So hi, hello mga DDS. So itong si VP Sara nga eh parang nagkakaroon ng Alzheimer's, ano, nagiging makakalilimutin o lahi na ba talaga ng mga Duterte. So ngayon, kayo mga DDS, kayo ang tatanungin ko at kayo ang humusga dito sa video na ipapakita ko. So ito.
May kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke.
So ayan, rinig na rinig nyo, no, ang sinabi niya. Pero ngayon, eh parang nagbago ang ihip ng hangin at ito na ngayon ang sinasabi niya.
I did not make an assassination threat to the president. Sila lang nagsasabi niyan. Sila lang nagsasabi may assassination, sila nagsasabi may assassin, may gunman.
Next question.
Did not say that.
So now, mga DDS, kayo na lang ang humusga kung nasa katinuan pa ba yung inyong sinusuportahan. So ayan ha, hindi ko kayo inano, mabait na kasi ako eh, hindi ko kayo inano, kayo na lang ang humusga sa dalawang video na ipinakita at ipinarinig ko sa inyo. Kayo na ang humusga kung anong sitwasyon ng pag-iisip meron yung inyong sinusuportahan. So ayan ha, Nyaw.